Huli ka, huli. Oh, laki oh. Uh, ang ganda ng tama. Hmm. Kalimutan ko magdala ng pamunas natin. Ayan, nakadouble tayo. Hindi ko na nabidyohan. Sana marami pang lumutang. Buhay naman natin yung dalawa. Ayan oh. Huli ka. Huli ka, huli. Huli guys. Ay, wala. Laki guys ito oh. Uy. Laki guys ito oh. Grabe, laki nito. Ay na, hindi. Dandahan lang natin, laki ito. Sigurado ito, malaki ito. Ay guys. Hop. Hop. Guys oh, ayun oh. Ang lalaban, ang lalaban oh. Nahuli natin malaki. Punta na natin. Punta na natin. Masukal, masukal. Grabe guys. Grabe ito. Malaki ito, malaki. Sa wakas, nahuli rin kita. Kala mo ha. Makakawala sa akin. Laki ito mga idol. Laki ito. Ito yung pinakamalaki sa grupo nila. Uy, uy, lampasan. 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 Yan oh, laki. Laki guys, laki guys. Uh, ngayon ulit tayo nakahuli ng ganito kalaking tilapia. Grabe oh. Okay no. Oh, laki oh. Uh, laki guys oh. Ah, paswerte na naman tayo sa tinagal-tagal. Tinagal-tagal. Ay no, laki oh. Oh. Yan oh guys oh, tignan nyo naman oh. Five fingers. Ngayon lang tayo nakapamaril ng ah, tilapia. Pinagbigyan tayo ay no. Talaga, bihirang-bihira na ito mangyari. Ang ganda ng patama natin oh. Yun. Buti, buti lumampas yung bala pala natin. Ayan. Yung bala natin oh. Naglock na siya, hindi siya makakawala.
Yun guys, oh. Woo! Kapag siniswerte ka nga naman. Oh. Yan. Hapon lang tayo nagsimula. Ngayong hapon lang. Laki naman nahuli natin. Bawi tayo, oh. Hmm. Oh. Nga lang, wala tayong pamunas. Malansa. Bali wala yan. At nakaw tayo ng malaking tilapia. Eh, buwabalik yung kasama. Buwabalik yung kasama. Reload, reload. Mm-hmm. Huli, oh. Huli guys. Huli. Huli. Nag-ikot-ikot na. Huli. Ito yung ano, ah, pangalawang malaki doon sa grupo. Yun, ganda ng tama. Lampasan yung bala. Okay, so. Uy, good size na naman, oh. Good size na naman. Okay. Ganda ng tama. Mm. Good size mga, good size mga idol, oh. Oh, okay. Four fingers. Ganda. Taba. Pang-ulam na naman. Hindi lang tayo pinabayaan ng ano, ng inang kalikasan. Pinabayaan ng inang kalikasan. Ano, ito na yung pangalawang malaki siguro ko. Siguro wala sigurong mas ah, malaki pa. Ulit. Oh, ayan, oh. Okay. Ba. Yan. Sabihin ko sa inyo mga idol, so bihirang-bihira lang talaga yung makahuli tayo ng marami na ganito yung size, oh. Bukod pa dun sa mga video natin. So ito, ito ibang lugar pala ito. Hindi ito yung sa may kuprahan, iba ito. Ito naman yung sa may dam. Ito yung sa may dam. Yan. Sa baba dam yan. So may mga lumulutang-lutang pa nandito, oh. Pero tingin ko, uh, matingin-tingin mo tayo dito kung meron pang uh, malaki. Kasi mga ano, mga three fingers to two fingers. Palaki na muna natin yan. Maliliit na yung nandun, oh. Ano to, mga three fingers na lang ito. Wala, maliliit na, oh. Kung naubos na yung dalawang malaki. Dalawang malaki lang yung kasama niyan, yung grupo na yan. Yung kanina yung dalawa, diyan ko tinarget to. Sa may alagaw. Ando sa loob. Maliit na.
Matingin tayo dito sa taas. Tayo dito sa taas, baka meron. Pag wala na, matingin-tingin pa tayo sa pinakataas niyan. Pinagbigyan na naman tayo na makahuli ng tilapiyang malaki. Sana tamaan natin kahit malayo. Mm-hmm, huli na yata, mga idol. Huli na yata na naman. Sana nga huli natin. Nako. Wala. Ayun, huli natin oh. Ayun, lalaban pa. Lalaban pa. Huwag ka naman laban. Ayan. Huwag kang makakawala. Hop. Ayan, nasa baba. Ilang daliri kaya to. Uy. Pwede na pala. Ayun oh. Pwede na pala yung size. Akala ko maliit lang. Okay. Punta tayo sa gilid. Akala ko maliit lang. Pwede na pala. Good size na pala to. Pwede na. Yun. Oh. Four fingers. Maliit na lang konti sa four fingers. Good size na pala yun. Akala ko maliit pa rin. Yun oh. Talagang siniswerte tayo ngayong araw na to ah. Ang dami pang nalutang nga lang. Talagang yung iba talaga maliliit. Ito nakita ko medyo malaki-laki. Kaya hinuli ko na. Okay. Yun. Yun oh. Apat na agad. Isang tirahan, dalawa. Tig-isa, tatlong putok. O tatlong isda agad na tila pinahul natin. Oh, yun oh. Buhay na buhay pa. Malansa.
Huli kaya? Ay, wala. Ay, tinamaan. Dalag hito. Naku, dumidilim na naman. Naku, ulan na. Sayang mga idol, oh. Naku, matatapos agad yung video natin. Ayun na. Paulan na. Ala na. Ayun na. Huhu. Sayang mga idol, oh. Ang dami pa sanang lutang dito sa pwestong ito. Sa ibang pwesto ito. Nga nga. Wala na, malubog na. Oh, naglubog na agad, oh. Tatalikod pa lang natin. Pambihira naman. Ito yung panahon dito sa probinsya namin. Camarines Norte. Bicol, Camarines Norte. Bigla na lang umuulan. Tingin ko guys ay uwi na tayo. So ito yung huli natin, oh. Titimbahin ko ito mamaya itong malaking tilapia ito pag uwi natin sa bahay. Ayan. Tayo na uwi na. Saan kaya ako madaan? Dito na lang siguro. Uwi na tayo. Malapit-lapit dito yung daan sa mga bukid. So ito nga pala. Ito. Ah, dati, nung wala pa itong tanim, dito tayo nangingilaw. Sama natin mga tropa natin. Wala na. Nakakapang ano, nakakapang, nakakapanghina mga idol. Bagay biglang naulan yung ating pamamaril ay nauudlot. Uwi na agad. Hapon na. Tingin ko mga alas singko na yan. Pero okay lang kahit umulan dahil nakahuli pa rin naman tayo. Ito ay no, limang piraso na tilapia, may pang-ulam na tayo. Pipirtuhin ito. Sarap nito. Yung uh, binabad sa toyo, sa kalamansi, sibuyas, bawang. Kahit paano ay nakahuli pa tayo. Di nakadiskarte pa tayo ng pang-ulam natin. Sana hindi tayo mapasama pala. Timbang natin yung huli natin. Ayan na. Ayan natin. three fourth. Ay, three fourth lang pala.
Ilang piraso?
Ano, ah, lima. Maliliit yung iba. Timbangin natin yung ah, pinakamalaki na nahuli natin. Kung ilan. Ilan kaya ito? Kalahati.
Oy! Muntik na magkalahati ah. Ano na lang, dalawang guhit na lang, kalahati na. Yung tilapia ang abal kong malaki. So tingnan ko natin ngayon, oh. Laki.